Naghahanap ka ba ng quality, sulit, all-in-one package at quick ready setup na action camera ngayong twenty twenty-five? Na yung kahit saan ka pumunta, mapadagat, mapabundok, or yung tipong simpleng vlog lang katulad neto na hindi ka kayang biguin? Pinapakilala ko sa iyo ang D J I Osmo Action five Pro Adventure Combo. Bakit nga ba paborito itong piliin ng mga content creator o vlogger ngayong twenty twenty-five? Kaya kung interesado ka, samahan mo ako dito sa ating simpleng unboxing and review forty days video. forty days, parang mali, forty days. Yo, ako nga pala si Kim Neri Bisayang Dako, isang O F W dito sa bansang Kuwait. Recently, nabili ko na ang D J I Osmo Action five Pro Adventure Combo. Kasi need na natin mag-upgrade. Meron kasi akong seven years na GoPro Hero Silver and masaya ako kasi nakuha, nakukuha niya yung gusto kong mga video for the past seven years. And dahil nga ngayong, ah, taon na to, nagka-chance na tayo na mag-upgrade and D J I Osmo Action five Pro is worth it. Kaya sasabihin ko sa inyo sa video na to kung bakit siya quality, sulit, all-in-one package, and ready quick to use na action camera. Kung bibili kayo ng D J I Osmo Action five Pro Adventure Combo, meron na siyang kasamang one point five meters na selfie stick. Hindi mo na kailangan bumili ng, ah, iba pa for an extra cash, kaya napakatipid niya. Isa sa pinakapaborito kong feature ay ang quick release adapter mount. Ito ang pinakabagong innovation ng D J I Osmo Action five Pro. Kasi dahil dito, madali mong malipat ang iyong action camera from different kinds of accessories or selfie sticks or tripod. Halimbawa, gamit ko muna ay mini tripod para sa mga on-the-go shots. Tapos, naisipan kong gumamit ng mas mahabang selfie stick. Ang kagandahan nito, clip and go lang. Sobrang bilis at convenient. Sa ibang variant ng Osmo Action five Pro, hiwalay mong bibilihin ang dalawang extra battery at charging case. Eh, tulad ko, mahilig ako na i-charge yung mga battery doon sa charging case, hindi direct doon sa action camera. Kaya kung pasok ang budget mo and hindi issue yung pera, Adventure Combo na ang bilihin mo. Sa kahit anong variant ng D J I Osmo Action five Pro, meron na siyang kasamang protective frame. Pero me personally, gusto ko yung metallic na frame, kaya naghanap ako sa mga online shops ng aftermarket metal frame. Bukod pa dyan, marami pang iba't ibang accessories ang kasama sa Adventure Combo. Sulit na sulit, hindi tulad ng ibang action cameras na kailangan mo pang bilhin ang mga accessories ng paisa-isa. Based on experience na overlook ko kasi nung pagbakasyon ko, kasi ang dala ko lang laptop and medyo nineteen kopong-kopong na yung laptop natin. Tapos uh, gusto ko sanang subukan yung four K ng camera kaso hindi kakayanin ng laptop ko. Kaya uh, yung last five vlogs ko, na-set up ko lang siya ng ten eighty p sixty frames per second. Tapos during post uh, editing, uh, kino-convert ko na lang siya uh, ng proxy file para kahit papano yung mga playback, et cetera, et cetera sa editing, medyo kakayanin ng laptop kahit papano. Kaya yun, uh, lesson learned and advice ko sa inyo kung gusto nyo gamitin yung max settings ng action camera, lalong-lalo na yung four K, mga magko-color grading pa kayo. So yun, kahit papano merong decent or, or high-end na computer or cellphone.
Mga tumig mang bago guys. Mamista mi. Nana si mama. Hi, ma. <laughs> Guys, mga tumig kaputian guys.
Beach Park.
Beach park.
Kay maligo mi.
Kay maligo mi. Pero ang pero ang driver kay nangihi pa.
Itaas. Angoy ka dito eh, ano? Naka-record naman na.
A- anak, anak ko magduan.
Oh. Kaya salog.
Mabasa ni.
Sige na. Marami pang features ang D J I Osmo Action five Pro na hindi ko na ma-master. Mostly yung mga nakabisado ko lang from my old action camera, yung mga basics lang na in-apply ko sa Osmo Action five Pro. Uh, yung pinakapaborito ko at rason kung bakit ko binili at nag-upgrade, yung Super Night. Yon, hindi ko pa talaga siya masyadong nasusubukan. Yung face uh, tracking, yon, gusto ko din yung uh, ma-master dito sa Osmo Action five Pro. Ang color grading na merong uh, ten bit log itong uh, Osmo Action five Pro para sa mga mahilig magkulay-kulay. At saka marami pang iba. Kaya for the meantime, ito lang muna kasi kung uubusin natin lahat, eh wala na kayong aabangan sa susunod na kabanata. Kaya hanggang dito na lang tong video na ito. Kung nagustuhan nyo, Drop some like, baka naman. O di kaya mag-subscribe kayo para sa mga bago nating subscribers. Tapos kung meron kayong mga tanong tungkol sa Osmo Action five Pro, just drop down sa comment para meron tayong uh, engagement sa isa't isa. Hanggang sa muli, Kim Nery Bisayang Dako, taga Samal, O F W sa Kuwait. Peace! forty days, parang mali, forty days. For today's video.